Ay, sobra kong ano, wala akong masabi po talaga sa kanilang lahat. Lahat sila may mga gininto ang puso. <clears throat> Lahat po ng supporters, members, sponsors, big and small. Lahat po sila may mga gininto ang puso na pagdating po sa ganitong sitwasyon, lahat po kami nagtutulong-tulong para po makatulong talaga kami. Ang dami na po namin natulungan. Isa na si Sir Timmy.
Ay, ano tulong?
Ayan si Sir Timmy. Isa na yan sa pinagmalaki namin. Na, ang dami po, napakarami pa po namin natulungan.
Ay, okay na.
Na sa kabila ng pagtulong ko, ini-issue ako na ako'y nambubudol, nagnanakaw, nambubulsa.
Hindi ako yun ah.
Diba, ang daming paratang sa akin. Eh, pero ako, kaya ko patunayan yan sa sarili ko na ay walang ganun. Dahil napakarami ko nang tinulungan.
Okay na, Miss Shai. Thank you, thank you.
So, ibang ano naman po, mami, kumusta po ang pag-handle po niyo ng mga talent?
Ah, ito nga, ewan ko ba bakit ganon. Wala naman akong hangad, kundi tumulong lang naman ako, makapagpasaya ako. Kasi alam mo, pag sa charity ka, pag puro charity at wala man namang pampakilig, parang boring. Di po ba? Nakita mo, kahit papano ang Kalingap, sobrang laki na ng mga views niyan. Pero kailangan na talaga nila yung may mga entertainment pa rin.
Correct.
Para hindi nakakaboring. Di ba? Kailangan may pampakilig din. Kaya, hindi ako titigil.
Okay.
Kaya at isa pa, wala pa naman kaming close. Wala pa kaming closure ni Ram. Wala kaming closure pa ni Ram.
Di ba babalik naman, mami, sabi mo?
So, talent.
Ha?
Babalik naman, di ba?
Talent nyo pa rin si Ram kasi
Days na lang, babalik na.
Yun ang sabi, yun ang chat sa anak ko, ate, ilang days na lang, darating na po ako.
nakakontrata.
At doon ko na lang kakausapin ng personal si Mami. Ayoko po kasing itawagan siya at i-chat kasi nagtatalo lang kami.
Oh.
Hindi kami nagkakaintindihan. Mas masarap po yung ano na lang, harapan na lang.
Baka tumakbo naman.
Pero promise ko ate, hindi ko iiwan si Mami. Mahal ko po si Mami. Pero mahirap yung kailangan patunayan. Kailangan huwag sa salita.
Kailangan sa gawa.
Kailangan ipakita sa gawa.
Pero tatanggapin yun, Mami.
Correct.
At sa akin naman po, kung hanggang ngayon, talent manager pa rin niya ako.
Ayun, dalawang ano.
May pinagpirmahan kaming kontrata. Hanggang ngayon, talent manager pa rin ako niya.
Oo.
Mami, wala kayong plano naman babae i-handle nyo?
Ha?
Babae naman? Wala kayong
Mahirap po pag babae, baka mamaya magkagusto eh.
Mabuntis.
O mabuntis, o di ba? Mahirap po, at least pag lalaki, kahit ano yan, bumaliktad yan, magpapatuwad-tuwad yan, <laughs> hindi mabubuntis at hindi yun. Ano yan?